Nad, Nad, ano, nagtawag sa akin yung kaibigan ko na ano, may pakuntista doon sa samahan namin. Magpasa daw ako ng sayaw, sabing ganyan. Ngayon, sabi ko, ano kaya sasabihin ko, eh, alam mo ba yung sayaw na ano? Yung na, na trending ngayon yung nasa, nasa TikTok yung pachi-pachi.
Apache.
Pachi-pachi, pachi, ganon, mga ganon.
Apache Indian?
Ano ba, ano, ah, pa, ah, ano, ba?
Apache Indian.
Yung, ah, pachi, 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 baga- kasi, an- alam mo ba yon?
Apache Indian. Eh. Ah! Alam ko na. Oh, sige. Yung trending ngayon.
Oo.
Iba naman yan, pati iba naman yan. Pinapatulan mo pa yung mga trending-trending na ganyan.
O ano naman, eh, eh, sabi nga nung, ano, nung mga bago daw ngayon ay ano namin, wag daw yung mga luma. Puro lang daw satsa, iba naman daw, yung, yung uso daw ngayon. Kaya tamang itsura ko, papadala ko yung picture, kasi sabi, da, kailangan daw maganda raw yung mga ano, output, ano namin, no? Ito mong ginawa ko.
Ano, pache-pache.
Kung ano-ano lang ginawa ko sa sarili ko.
Di ba pache-pache yun eh.
Ano yung pati-pati?
Ano ba? Apate-apate.
Apate?
Oo, ah.
Apate, pati, ganon.
Ganito lang yun, oh. Ah, tulungan kita. Dito.
Paano?
Dito.
Ah, ganon, ganon.
Oh, ganun, ganun, ganun. Tapos sabi,
Ang bilis, ang dali lang pala eh.
hmm, di ba ganun, ganun lang yan?
Hmm, sige.
Oh, ayan, nakuha mo na.
Lagyan mo na, lagyan mo na ng tugtog para maganda.
Ah, pa, ah, sige, sabihin ko na, kakantahin ko na lang ah.
Hmm, sige.
Sige. One, two, three, go.
Go. Ah, pati, pati, pati.
Apate yasapan, apate yablamaman, apate. Apate. Apate yasapan, apate yablamaman, apate.
Ah, pati.
Apate.
Ang dali lang. Ano ba yung kanta na yun? Parang hindi naman ganun. Eh. Apati, apat. Ganito, yung sabi, ang narinig ko ito.
Di ba? Yun naman yun. Apate yasapan, apate yablamaman, apate. Apate.
Parang ano ng bata yun eh. Yung, yung salita ng bata, apate.
Ah, apate, apate.
Apate, apate. Oh, sige.
Apate, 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 apate.
Ah, pati, pati, pati. Ganon, ganon.
Apate.
Apate.
Apate yasapan, apate yablamaman, apate.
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 Parang baka hindi tayo manalo niyan sa ginagawa mo pati-pati. Dapat hindi.
Eh, sample lang naman yung kanta ko eh. Bahala ka na, sabayan mo na lang yung tugtog.
Wala bang ibang yung talagang tugtog niyan para masaya?
Basta yun yung apate, apate. Yun nga yung tugtog eh. Di ba yung apate, apate gusto mo? Ayun.
Wala ka ba niyan sa silver na tugtog na para
Apate yasapan, apate yablamaman, apate.
apate, apate.
Apate.
Ano ba yan?
<laughs> Apate.
Pati, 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 apate.
Apate. Eh, yun lang alam ko eh. Basta may ganun-ganun lang yun. Basta manood ka na lang kaya sa TikTok. Kasi madami naman sa ano eh. Basta hindi ko kasi kabisado yung kanta. Basta yun lang alam kong kanta. Apate yasapan.
Kaya nga, praktisin na nga natin kasi para ano. Oh, sige.
Apate yasapan. Apate yablamaman. Apate. Apate.
Apute.
Apate. <laughs> Sige, ganito ah.
Sige.
Tututugan ko para mas maganda, para may tugtog.
O, sige nga.
Apate yo sopa, apate yo blamamay, apate.
Ano?
Apate.
Apat, hindi naman apat.
Apate. <laughs>
Ang narinig ko dun sa ano, sabi ah, ah, pati, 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 ah, pati, papati, pati, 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 ano?
Oh, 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 ayan. <laughs>
Ba yan?
Eh, yun ang alam ko eh. Apate yo sopa, apate yo blamamay, apate. Eh, Mickey. <laughs> Ah, Mickey yo sopa, yo sopa, yo blamamay, ah, Mickey.
O, ano ngayon? Kung wala kang makuha tugtog na kaya ikaw na magtugtog sa akin doon. Kaya mag, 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 ano kami.
Ba't ako sasama pa doon? Hindi na ako kailangan sumama doon.
Kasi sabi nga, magdala, magdala daw kami ng music na ano,
Oo nga, magdala ka na lang ng music. I-download mo na lang yung tugtog nung apate-apate na yan. Oo.
yung puti-pati kasi, naka,
Sasama pa ako doon. Tutugtugan na nga kita, para practice mo lang eh. Oh, Mickey, yo sopa, yo sopa, yo babala, apate. Apate.
ah, pati, pati, pati,
Oh, apate, yo sopa, napate, yo blamamay, apate.
ah, pati, ah, pati, ah, pati.
Apate. Oh, oh, yeah, yeah, basta yan lang kanta. Sabayan mo na lang yung ano, yung original na music. Basta yan, yan na yung tinuro ko sa'yo, yun na yun.
Gano'n na lang.
Hmm, yun na, yun na yun eh.
Ina, mananalo kaya ako nun, ganun. Mananalo kaya ako.
Mananalo kaya, sigurado na eh.
Malay kasi ang premyo nito na mga ano daw, limang libo.
Sigurado na, mananalo ka ng gusto. Sige, oh.
Mm.
One, two, three, go. Apate yo sopan, apate yo blamaman, apate. Apate. Apate yo sopan, apate yo <laughs> apate.
Hindi na. Magigiba na yung dingding ko eh. Pati-pati eh.
O, di ba yun na yung tugtog? O, basta yun na yung tugtog na ano, gawin mo na lang.
Sige na, ala, alam ko na. Basta mag-aaralan ko na lang yan.
Mm. Basta yung tinuro ko na, yun na yun, no.
Mag- maghanap ako dyan sa ano ng ano. Dado, ano ko na, papadala ko na lang doon.
Mm. Mag-practice ka na lang dyan.
Eh, sige.
Mm.
Ah, pati, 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 pati. Ah, pati! <laughs>